For 73 years, the RMN Network has been here, informing, entertaining, serving, and inspiring. This milestone is about our audience and their communities. Every story we tell, every hour on the air, is made for you, by you, in the language you know and love. That's what makes us hyperlocal, and that's what keeps us close. Thank you for choosing the RMN Networks as your radio station. We're here to serve today, tomorrow, and for 73 years and beyond.
Sa serbisyo publiko, maaasahan mo.
Sa lahat ng ating pinagdaanan, sa panahon ng pandemya at kalamidad, tayo ay kumapit pa rin sa isa't isa at buong tiwala ninyong ipinakita ang inyong suporta sa serbisyo at paglilingkod namin sa paghahatid ng tamang balita at impormasyon, tulong na galing sa aming puso. Kaya naman, sa latest survey ng Kantar at Nielsen, nangunguna ang mga himpilan ng RMN sa buong bansa.
RMN.
Number 1 sa Luzon. Number 1 sa Visayas.
RMN.
At number 1 sa Mindanao.
Radyo ng buong Pilipinas.
Buong karangalan ng mga radyoman ng RMN Networks ang maglilingkod sa inyo. Maraming salamat. RMN Number 1, Number 1. Wala nang iba.
Radyo mo Nationwide.
Maayong buntag, oras alas 4:07.
TatakRMN.
Panginoong Diyos na aming Ama, maraming salamat sa isang bagong umaga. Sana ay patuloy niyo po kaming gabayan at bigyan ng lakas at wastong kaalaman upang aming lubos na magampanan ang aming tungkulin sa bayan. Amen.
Unang radyo, unang balita. Unang-una sa lahat. Weather update. Weather update.
Alas 4:08 ang oras. Good morning. Maayong buntag, Metro Davao, Davao Region, tibuok Mindanao, tibuok Pilipinas ug tibuok kalibutan sa tanang naabot sa atong pagsibya kasama via 621 or DXDC 621 RMN Davao Facebook page. Good morning sa inyong tanan. And syempre live ta sa kanunay sa 621 kHz sa inyong AM radio dial. Welcome kasama sa atong programang Unang Radyo, Unang Balita karong adlaw nga Huwebes, September 4, 2025. Ako si RadyoMaN Kirby Manzon ang inyong makauban karong buntag. And syempre kasama atong unahon yun sa kanunay ang atoang lakat sa panahon or weather update karong mga panahon na. Kay karon lang yun kasamang gi-update sa PAGASA. Nakaingon yung just now karong panahon na. <laughs> Just now, September 4, 2025. Oy, maayong balita kay wala na low pressure areas kan LPAs nga namonitor ang atoang DOST PAGASA na posibleng mahimong bagyo kasama.
So katong si Bagyong Kiko, kasama, kagabi alas 8 sa gabi, mi exit na, kasama, sa kining ato ang Philippine Area of Responsibility og wala po na monitor kagabi hangtod ning mga panahon na nga LPA. Unta nga magtuloy-tuloy na ni, pero according to PAGASA nga anaa sa 2 hangtod 4 ka mga bagyo ang lauman, kasama, karong bulan sa Setyembre.
Unang una sa lahat. Weather update. Unang radyo, unang balita.
Alas 4:09 atong oras, samtang ako ang